Okay, rescue tayo nito, Mirage. Ang problema niya, bigla nang ayaw tumakbo, umaandar pero ayaw umalis sa tayo. So kahit ikambyo mo siya ng primera o atras, bitaw ang clutch. So same, ayaw umalis ng tayo. Bigla na lang nagkaganito habang tumatakbo. So babatakin natin to. So hanapin natin dito sa likod yung kanyang tow hook para mabatak natin. So usually kasama siya nitong mga tools. Okay, so kakabit natin siya para meron tayong mapagkabitan ng tali. Ayan. So ito yon. Tatanggalin lang natin yung cover dun sa may bumper. Then kapag natanggal natin yung cover, so meron dong butas o access para makabit natin itong hook. So ayan. Oh, kaso parang merong problema. Yan, kung mapapansin natin, hindi tumama yung butas dun sa tapat. So malamang may aksidente to. So tumaas o nagkakumpit yung kanyang bumper support. Ayan, hindi siya align. Mapipilitan pa tayong tanggalin ng bumper. So malamang aksidente to. Kung mapapansin nyo, ayan. Hindi naman original yung mga tornilyo. Tapos ayan, may basag doon. So kakalasin natin ang bumper para mailagay natin hilan. Wala kasi tayo mapwestuhan sa ilalim na mapapatakan. So masisira din yung bumper kaya kakalasin na natin. Hindi tapat yung ano butas. So tumaas siguro to kung maaksidente. Silipin natin. Yan, tinanggal natin ang bumper kasi ito. Ayan. Bangga talaga siya. Ayan. Mas nyo, pingkot siya. Yung hindi masuotan. Nakasentro. Eh, lawit mo pa Kuya Alan. Hilahin pa. Ganyan pa kaunti. I-din mo pa kaunti. Malambot naman eh. Suot mo dyan sa ano. Pababa. Yan, din. Din mo pa. Pasok na ka, kulang pa. Hindi pa tapat. Pasok na. Tumatagilid. Din mo pa kaunti para tagilid pa eh. Malambot dapat yan.
Dapat na. Oh, man, ang init, man. So hot in there. Na? Eh? Ayan, so hila-hila tayo ngayon ng mahiwagang owner. Ayan, malapit lang naman sa shop. Mahirap lang ang itulak kasi paahon. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa shop. So, pupwesto natin, then baba na yung transmission. Ayan, kung mapapansin nyo, ang dami ng fiber. Binababa natin yung transmission. So, nakalas na natin yung starter at dyan bumagsak na nga yung mga fiber. Ayan, yung kanyang butas dun sa starter. Dyan dumaan yung mga fiber. So, it's indication na talagang naubos na yung kanyang lining. So, ayan. Okay, naibaba na natin ang transmission. At kung mapapansin nyo dito sa taas na to, yung kanyang, ayan, yung diaphragm ng pressure plate, skad na skad. So, ibig sabihin talagang ubos na yung kanyang lining. Kung mapapansin nyo, naka-skad siya. Yan yung kanyang isang indication na talagang ubos na yung lining plus yung fiber na nagkalat. Okay? So, ayan yung mga pyesa na papalitan natin. So, ayan, oh, ubos na ubos talaga siya. Nadurog. So, yun yung kanyang lining. Ayan, wala na siyang natira. Okay, so yan yung kanyang flywheel. Yan, wala naman naging tama. Buti hindi bumakat yung rivet. So lilihahin lang natin. Then papalitan na natin siya ng mga pyesa. Okay, so yung pyesa na papalitan natin ay yung ating pressure plate. Then clutch disc. Ito yung kanyang clutch disc. Then yung pressure plate niya o yung clutch cover kung tawagin. So yan yung ating papalitan plus yung ating release bearing. So tatlo yung papalitan natin dito: pressure plate, clutch disc, and release bearing. Ayan, nakasalpak na yung bago. Kung mapapansin nyo yung diaphragm niya o yung finger, nakalubog siya. So hindi katulad nung kanina, naka-scad. So yan yung isa sa indication na okay yung ating kabit. So ayan yung ating release bearing. So release bearing or thrown out bearing, papalitan din natin yan. Okay, so naikabit na natin. Ayan, buo na si Mirage. So titimplahin na lang natin yung kanyang adjustment ng clutch kung okay na. Ayan, naibalik na natin siya. Buo na uli. Then start natin. Subukan natin yung cambio kung maalwang ipasok. So primera at reverse. Then testingin natin yung arangkada. Kung natataasan tayo sa arangkada, then luluwagan natin yung kanyang cable, yung clutch cable. Kung nabababaan naman na tayo, kinakailangan natin siyang hapitan. So maalwan lang yung adjustment ng ganitong mga Mirage. So meron lang pinipihit sa may clutch cable sa labas, doon sa may tapat ng battery dito. Silipin natin, pakita ko sa inyo. So ayan, yung cable na yan yung ating i-adjust. Ito yung sa kanyang clutch. So tingnan niyo lang dyan, then may makikita kayo dyang pihitan. Ito. So kung gusto nating lubayan o pababain ng clutch, pakaliwa. Ngayon kung gusto nating hapitan o taasan, pakanan naman. Okay? So ganun yung pag-adjust nito. Then test drive na natin yung unit.
Ayun, so tumatakbo na ulit siya, okay na. So pinalitan natin ng lining, ubos na ubos, kung mapapansin nyo naman kanina. Bali siguro hindi lang ito napansin na sliding na. Kaya inabot na ng biglang pagtigil. Ito kasing original parts nito. So ganun na nangyayari. Kapag ka ubos na yung lining, kapag ka sliding na siya, at biglang na inabot yung mga rivet, bumibitaw na talaga ng buo. Ganun na nangyari. So kapag ka sliding na, para hindi kayo magka-problema sa daan, mas mabuti, pa-check nyo na agad. So ayan. Sana makatulong ang video na to sa mga Mirage owner. Salamat!